Meron po pang kontra.
Ha? Tatanggalin mo. Ha?
Ito po pangkalahatan, humihingi po ito kapag kayo binibira.
Tatanggalin mo yung nilagay mo kay Judel, ha? Oh. Basag na ang kakayanan mo, ha?
Ilalabas nyo lang po ito para ho makontra yung ano, binibira sa inyo.
Jesus, danak, dalam, dayos. Oh.
Tapos, isa lang po ang bawal dito, isilip nyo po sa patay.
Masakit? Ha? Masakit ba?
Oo, oo.
Sa may mismong kabaong ha.
Tatanggalin mo, ha?
Oo, yun ang bawal dito.
Sagot! Sumagot ka.
Yan. Ngayon po, kapag may naramdaman kayong iba, lagi nyo titingnan itong medalyon.
Tatanggalin mo, ha?
Tikman mo talaga.
Kung ano yung masakit sa inyo, doon nyo makikita.
Tanggalin mo, ha?
Tikman po, tikman.
Kapag nangitim yan, kunyari, ulo.
Sumagot ka.
Masakit ang ulo nyo, tingnan nyo ito kung may tama itong ano, medalyon.
Tatanggalin mo yung sakit ni Judel, ha?
Ibig sabihin, ito yung sumasalo ha.
Ha? Sisirain mo yung ritual, ha? Nasaan?
Lasa.
Kukunin nyo po ba ito?
O, sige.
Babad po, babad.
Paparusahan kita ng paparusahan. Tatanggalin mo, ha?
Yan, mega shout out kay Lodi Galosu, Anita Bilera Salvador.
Ha? Sagot! Saan?
Ayan, good morning, ay good afternoon sa inyo dyan, no?
Oh. Ha?
Sa four viewers.
Sirain mo yung ritual, ha? Sagot! Tatanggalin mo hindi? Ha? Asan yung mama nito? Kayo nga kumausap rito.
Kinakaano nga eh. Hindi makahinga ng ayos yan.
Halika, kausapin mo nga. Huwag mo na tawagin pangalan nito, huwag mo hawakan. Sabi mo na tanggalin yung nilagay kay Judel.
Ano pangalan niya?
Alisin mo na yung nilagay mo kay Fidel kung ano yung pinapagawa dyan.
Hi, Mengay. Hello po, Ma'am Lodi Galosu.
Alam ko parang may inuutusan ka.
Sagot. Sagot. Sumagot ka.
Alisin mo na.
Sumagot ka. Hawakan mo, ha. Sige, kausapin mo, te.
Alisin mo na. Hirap na hirap na rin kami. Mahal na mahal namin ang aming anak. Wala naman kaming ginagawang masama sa iyo.
Ang lasa. Ang lasa. Lunok, lunok.
Sumagot ka pag kinakausap ka. Sumagot ka.
Harapan ha.
Ang lasa.
Tatanggalin mo, ha.
Wala kaming ginagawang masama sa iyo.
Tapos ipatong niyo po yan. Iinit yan tayo ha kapag meron ano sa inyo.
Pinahihirapan mo rin ang anak ko.
17.
Tatanggalin mo.
Iayos yung katawan niya. Iayos. Ayos.
Yes mo yung katawan.
Nararamdaman niyo na ako, merong tigal po. Basta pag naramdaman niyo mainit, labas niyo na
Bigat.
Ano bang gusto mo talaga sa anak ko?
lang kagad. Para hindi kayo tamaan.
Ha? Magsalita ka.
Yung...
Anong gusto mo sa anak ko?
Tanggalin mo. Dalawang kamay.
Mahal na mahal mo siya.
Tanggalin mo.
Baklasin, baklasin. Ba't ganun?
Tanggalin mo yung nilagay mo. Dalawang kamay.
Mahal, mahal na mahal pala, tapos ginaganyan, no?
Alisin mo. Sobrang-sobra na talaga ang ginawa mo sa tagal ng iyan.
Pag mahal mo, tapos ayaw sa'yo, palayain mo. Di ba?
Pagka pupuntahan namin, ayaw magpakiusap ang aming anak.
Coco.
Gustong gusto kaming makausap, eh ayaw mo.
Kasi tayo, bakit
Sa ano?
Pag kinausap ka, sasagot ka, ha.
mag-army?
Ha?
Sa ano yun?
Ah,
Eh,
Sige, tanggal. Dalawang kamay, tanggalin mo na yung nilagay mo dyan. Ayaw mo. Ha?
dadala ako doon ng ano, garan. Baril.
yung sa akin.
Tanggalin mo yung nilagay mo.
Idadala ako doon bagaran.
Ano lang yun?
Yung ano, yung bala nakapa-X dito.
Ano bang ginawa mo sa anak ko?
Ano ka ba?
Mahal mo gayan, mahal mo.
Oh, doon pumunta ka raw sa bahay nila.
Matatanggap ka namin ni.
Pag mahal, pumunta sa bahay nila.
Ilapit mo lang sa amin.
Oh, mainit? Ha? Mainit?
Huwag mong nilalayo sa
Kala mo, ha?
Pag mahal mo, pumunta sa bahay
Mamalakas ka, ha? Buhat mo, buhat mo, buhat mo. Nagmamatigas to, eh.
Lasa.
Nagmamatigas ka. Tignan natin hanggang kailan tigas mo. Ha? Tignan natin hanggang kailan tigas mo. Nagmamatigas ka, ha?
Sino po maglagay?
Ha? Akala mo hindi ka aabutin dyan.
Timay!
Aabutin ka dyan, huy.
Timay! Ate Mai!
Sa Diyos po magpasalamat na. Huwag mo kalimutan ulit magdasal na ha.
Pakiramdaman mo yung kidlat na yan.
Para hindi ka na
Pakiramdaman mo yung kidlat na yan. Mamatigas ka, ha? Sige. Ano? Pakiramdaman mo yung kuryente na yan.
Sino?
Manginig ka.
Tata?
Manginig ka.
Sabi.
Ha? Ano? Tatanggalin mo hindi? Tanggalin mo yung nilagay mo kay Judel. Dalawang kamay. Haplos na tapon. Tanggalin mo. Gamitin mo yung dalawang kamay mo. Tanggalin mo yung nilagay mo kay Judel. Tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin mo. Haplos. Gamitin mo yung dalawang kamay mo. Tanggalin mo.
Napapasapi ba?
Tanggalin mo. Tanggal. Nagmamatigas ka, ha? Ayos mo yung katawan. Buhatin mo lang, buhatin mo.
Napapasapian niyo.
Buhatin mo. Yan, sige. Oo. Tanggal.
Kung sa papasapian ba to?
Dalawang kamay. Tanggalin mo yung nilagay mo. Nagmamatigas ka pa, ha? Tanggal. Tanggalin mo yung nilagay mo kay Judel. Ayaw mo.
Uy, kanino
Ayaw mo. Tanggal. Sige. Sige. Ayaw mo tanggalin, ha?
Ay, tabi-tabi no.
Oh, mahihirapan ka ng gusto dyan.
Sige.
Parurusahan kita ng parurusahan. Tanggalin mo.
Ano?
Tanggalin mo yung nilagay mo. Ayaw mo. Ako na magtatanggal. Ha? Ayaw mo.
Ba? Galit ah.
Ano bang dahilan mo at ginaganyan mo si Judel, ha? Ha? Anong dahilan mo? Ba't ginaganyan mo si Judel? Ha? Anong dahilan mo? Ha? Anong dahilan mo? Tatanggalin mo hindi? Aswang yata ito eh. Ha? Ha? Oh, aswang ka? Aswang ka rin? Ha?
Aswang ka no?
Aswang ka, no? Ha? Ha? Ba't ayaw mo pakawalan? Ha? Oh. Oh, laban ka? Lalaban ka ba? Ah, lalaban. Ah, lalaban. Oh.
Lalaban.
Lalaban ka? Ha?
Pikit.
Oh, labang ka? Ha?
Eh, sunog ka dyan.
Wala kang pake. Lalaban ka? Wala akong pakialam. Ha? Wala akong pakialam. O, bigyan mo ako dahilan. Bigyan mo ako dahilan. Bakit mo ginaganyan si Judel? Mahal mo ba siya? Sagot. Mahal mo ba nga? Sabihin mo muna kung mahal mo si Judel.
Sige, be, pantay mo, be.
Mahal mo ba?
Tabi-tabi ka, ha?
Sagot.
Marunong ka ba magtabi-tabi?
Sumagot ka.
Sabihin mo.
Sumagot ka, mahal mo ba?
Una, pag maglalaro ka, alam mo, madam mo, o, yun sasabihin mo, uno, ha?
Ha? Mahal mo ba? Sagot. Ha?
O kaya pagka maliligo ka sa bahay, ha?
Ah,
O, para, tapos, kuya, yung pinagpawisan pang bata, yung ano, kahit yung ano, yung likod ng slipper, o kaya pan-paper, para masipsip yung ano, pumapasok
ah, mahal mo ba? Ha? Mahal mo ba? Sagot! Ha? Mahal mo? O, mahal mo pala. Mag-usap tayo. Mayos ka. Mahal mo pala eh.
Mahal niya dahil sa pera.
din yung ano nito.
Hindi, mahal niya daw eh.
Mahal niya dahil sa pera.
Totoo yung sinabi mo, mahal mo ha?
Sa pera.
O, mayos ka.
Tapos eh,
Yayos mo yung katawan nito. Mag-usap tayo. Mahal mo!
Eh, kayo man na yan eh.
Mahal mo nga!
lagyan nyo ng ano kahit
Puro na yun.
Ah!
Pera, pera.
Magot ka. Huwag mo ko tulog-tulugan, ha?
Haplos, ako papon.
Huwag ka magkukunwari. Ha? Hindi mo kami malilin lang dito.
Kamukha mo pa naman si Saysay.
Ha?
Kamukha ni Saysay, no?
Alam mo, kaya mo kami linlangin dito. Hindi mo kami malilin lang dito, ha?
Kamukha mo si Saysay. Yung Saysay namin dito, yung pamangkin namin dito, kamukha mo.
Huwag ka magpatay-patayan.
Kala ko.
Okay na yun, ha?
Ah, wala kang pakialam, wala kang pakialam.
Tabi-tabi, ha?
Ay, makipag-usap ka maayos. Makipag-usap maayos. Ha? Gagayu-gayuma ka, makipag-usap ka maayos.
Hayaan mo na ako.
Ha? Huwag mo ko duduro-duruin, ha? Huwag mo ko duduro-duruin, ha? Hindi mo kaya, ha? Hindi mo kaya.
Sige, sige, sige.
Huwag mo ko duro-duruin. Tanggalin mo yung nilagay mo. Gayuma pa more, ha? Aswang ka, no? Lahi kay aswang? Ha? Lahi kay aswang?
Dito po, susunod. Sa'yo itong kape?
Sunod po.
Aswang ka? Aswang ka? O, aswang ka nga. Hawakan nyo, hawakan nyo. Lahi na aswang to. O. Lahi kayo ng aswang, no? Lahi kayo aswang? Ha? O, lahi kayo ng aswang. O.
Sabi niya.
O. O. Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo. Hawakan mo. Yan.
Anong, ano, saan po kayo rito?
O, pako.
Anong nararamdaman?
Sige, hindi nagagalaw yan. O, lahi kayo ng aswang, no?
Ay, bigyan mo ako. Sige, palapag niyo po muna yung bag niyo.
Ha?
Tapos, tubig po muna.
Grabe naman tong stand na to.
Ilapag niyo po dyan. Hindi ka.
Lahi rin ba kayo na aswang? May pag-usap ka kasi na maayos.
Tubig niyo.
Ha?
Sabi, haplos.
Lahi kayo aswang.
Saan yung tubig?
Tatanggalin mo, ha? Ha? Tatanggalin mo.
Ayaw mo. Ah, tapusin ko na lang to.
Wala ka bukas?
Tigas ang ulo eh.
Di off mo?
Ha? Tigas ang ulo mo?
Huwag kang ano, makinig sa akin, tatay.
Ilan taon ka na?
Pikit ka.
Ah, ba't ang tigas ng ulo mo? Wala akong pakialam.
Pakla mapait, maalat, pag pala.
So wala ka rin pakialam kahit matunaw ka na.
Ilang araw na po yan?
Na? Ah? Wala ka rin pakialam kahit matunaw ka na, ganon.
Bago kayo nagaganyan, nagaganyan.
Ha? Walang pakialam nga daw eh.
November 1 hinanap ito. Sige pa yun.
Ha?
November 1 hinahanap.
Oo. Hindi mo tatanggalin. Ha? Ayaw mo tanggalin.
Walang lasa. Sige, napag niyo.
Dine, do. Yan, makulit kasi. Pag makulit, napatay na. Ano, tandaan yan.
November 1.
Sorry. Napakayabang mo eh.
Spiritual stress.
Yan, magaling na yun.
Healing, healing pa rin.
Balik, be.
Yan, ginilitan na ni John Paul Aswang may karunungan sa kaliwa.
Balik, be. Balik, be. Balik, balik, be.
And I.
Balik, balik, balik. Ano pangalan niya?
Pamassage ka ha.
Ha?
Guided. Stress, stress yan.
Dai, ha?
Guided.
Daidel! Balik. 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 Yan. Tubig niya, tubig, tubig, tubig.
Tubig, tubig, tubig.
Relax lang ha, napagod to.
Tumbay mo na.
Kung maayos, be.
Oo!
O, iayos mo lang ha, napagod yan.
Hawakan mo tayo. Healing water to ha.
Tulo.
After mo dito, pag may oras, punta ka ng ano, pamassage.
Be, inom ka, be. Huwag ka na pumikit. Huwag ka na pumikit. Inom, inom, inom.
Stress yan para
Gumagaan pa ka ng tatay?
Inom, huwag ka na pumikit.
Ha?
Huwag ka na pumikit, huwag ka na pumikit.
Gumagaan? Gumagaan. Sige, haplos ka po. 14 tali na tabla gilit.
Wala eh.
Na
Tigas ang ulo.
Angat ko wala.
Buti nga, nandiyan ka eh.
Good morning.
Ayan, ba't yan eh?
And I good morning.
Matapang, may lahing aswang.
Kasi masyado mag-isip.
Lahing aswang.
Nag-iisip kami yata sa akin.
Ilan taon ka na, be? Ang bangis mo kanina. Gano'n ka ba talaga?
Magpamassage.
Ha? Ba't ang bangis mo kanina? Parang,
Grabe.
Sayang na yan. <laughs>
Ano pa nga, estudyante?
Alam mo ba yun? Kumakahol-kahol ka.
Sinabihan kita, di ba?
Sabi mo, alam mo yun? Ha?
Oo.
Hindi. Ilan taon ka na nga?
Nahuli ko na yung gumawa sa'yo, di ba, no?
Oo, ang ganda-ganda kanina. Hindi siya yan eh, no?
Ay, sa alis pala.
Oo, ang ganda niya eh.
Tapos, ano,
Kanina, mukha siyang ano eh, aswang. <laughs>
Stress yun.
Depression.
Dami kasing ano, dami mo iniisip.
18. Tanggalin ko.
Asawa mo, iniisip
Sayang yung ganda ni ate, no?
Nakainom mo na ng tubig, no?
Makarating doon sa malalim.
Saglit lang. Bubugan mo na kita. Buwas portal din pala to.
Huwag ka masyado mag-isip.
Relax mo na. Sandal ka lang.
Sa bahay lang.
Buwas portal ka eh.
Pamassage ka lang. Massage ka lang para ma-release.
Pa-reflexology ka.
Oo, para ma-release.
Mga chiropractor, yan.
Labas. Parang ko lang ano. Meron naman dyan yung kahit yung mga dry massage lang, yung mga
Massage sa akin. Dapat magpamassage muna ako. Sabi ko, mas maganda dito na lang para sa
Pamasahe ka. Tama yung pamassage ka lang. Para ma-release lang.
Alam ba kanina yung sinasabi mo? Sabi mo sa akin, wala kang pakialam, wala kang pakialam.
Ano?
Ha? <laughs> Alam mo yan?
Pwede nga, patingin.
Ha?
Stress lang siya.
Alam mo yun, alam mo? Hindi.
Stress nga.
Lakas mo kanina, ha?
Yan sa viewers, to 126 viewers, mega shout out.
Oh. Ayun. Suot mo muna yan. Tulungan mo na yung kuya mo. Kuya mo to, kuya mo. Oh, yan. Natulungan mo na yung kuya mo. Tago mo na yung pangalan.
Sa bahay lang. Siyempre, isipin mo, magluluto ka mamaya, ulamin, ganyan, ganyan. Tapos maglaba ka pa, tapos maglinis ka pa ng bahay.
Kung maswerte tayo, pero kung ano, magkakasakit yung 3 days.
Tapos nalulungkot ka pa, may stress ka din.
Pag di napagpagamot yun, magkakasakit ng gusto yun. Kaya kung maswerte tayo, baka
Dito.
Ano pong gagawin namin?
mamaya, tuturuan ko kayo ng tamang gagawin para mabreak yung spell ng gayuma.
Hindi nga.
Okay. Mamaya. Shoutout ka na, Mings. Ano address natin?
Phase 4 in District Ababa Village, Taguig City, and I thank you so much.
Ayan, ang aming address ay Phase 4, Rienco Street, Transmitter po by Village, Western Bicutan po yan. Mengs, ano masasabi mo, Mengs?
Yan sa mga basher ni Kuya Arjuna, mega shout out sa inyo.
Ayan. Follow nyo yan ha, si Mingay Agos Garcia ha. Yan ang masipag na manggagamot dito sa Taguig.
Yung ano naman.
O, sa mga gustong magpa-massage, hilot, ayan, magaling mag-massage yan, hilot, chiropractor, yung mga fracture.
Fracture.
Ayan po si Mingay ay graduate po sa TESDA yan.
Fracture.
Mag-abroad dapat yan. Kaya nga lang, di na natuloy. Kaya dito nang gagamot sa Taguig. Yan. Sa mga gusto magpa-massage na may halong spiritual, pwedeng-pwede ko kayo pumunta rito. Hindi lang ho yung may mga sakit spiritual ang kaya namin bigyan ng serbisyo rito. Kahit po yung mga massage sa mga ngalay sa trabaho, pwede rin. Ayan po ang aming address ha. Phase 4 Rienco Street, Transmitter po by Village, Western Bicutan po yan.
Sige, tol. Mamaya, mamaya na.
Tawag po kayo sa number 0938-554-2807. Yan. Pakipollow po ang mga page po ng lahat po ng Team Apo ha, Team Apo Estong.
Kayo.
Lalo-lalo na po yung madam namin, si Dayflower Gamutan Spiritual. Follow nyo po yan. Okay po.
Lalo na po yung bagong angkol namin ng Bicol, si Kuya Nudge, Bicolanong Faith Healer. Follow nyo po yan. Yan ang blessor, bagong blessor po yan sa Bicol po, dyan sa CamSur. Sa Tambangan po yan. Yan ang angkol namin na bago. Blesser po yan ngayon sa Bicol po. Ayan. At saka syempre, ang aming ano yan?
Maganda Mingay, hello sa'yo.
Rick Valles.
Hi, hi. Thank you so much.
Ayan. Tata Roque, follow nyo rin si Bunso. Bunso Divine Healer at saka si Marvin Quintero. Pati na rin si Papa Edu. Nasaan ka na, Papa Edu? Kala ko dito ka ngayon.
Hindi, hindi siya pupunta.
Teka lang ba? Ayan, tsaka si Love Divine Healer. Yan, yung mga kasama namin rito na manggagamot, no? Oh, Apo Istong, Divine Healer, Dayflower Gamutan Spiritual, Kuya Nudge, Bicolanong Faith Healer, Siete Arcangeles, yan. At saka syempre ako, at si Mingay Agus Garcia, Tata Roque, si Bunso, Divine Healer, at saka si Marvin Quintero, at si Love, Divine Healer. Paki-support lang po yung mga team Bo, no? So, ayun po. Ang aming address po ay Phase 4 Rico Street, Transmitter po by Village, Western Bicutan po yan. Mag-ingat sa mga scammer. Libre po kami rito manggamot, ano? Kami po ay hindi naniningil o namimresyo ng kung ano man. Sa amin po, donasyon lang, bukal galing sa puso ay okay na po. Ayan. Gusto nyo ng libreng gamutan, kayo pumunta rito. Pero pag kami pinapunta nyo sa inyo, gagastos kayo dyan. Gusto nyo libre, kayo pumunta sa amin. Okay? Maliwanag, klaro. Babush, mga idol, paki-share ang ating live video para mas marami pa po tayong matulungan. Shoutout tayo konti. Shoutout natin si Ludi Galoso, Anita, si Lot Makarang, si John Paul, yan, si Chanan Maria, kay Gina Fernandez, kay Merly, yan, at saka kay Cheryl, kay Nozarok, Telma Aklan, yan, magandang hapon po. Kent Inamarga, sino pa ba? Ayan. Kay Ma'am Susan, yan, shout out sa'yo, Ma'am Susan. Kay Nieves, kay Rosalia Villanueva, yan, good hapon na rito eh. Kay Jesus Reynaldo, shout out sa'yo, at saka kay Divina Domingo. Yan, kay Iam at kay Maridel. Shout out sa inyong lahat dyan. Pakishare po ang ating live video. Babush, mga idol. Kayo ang idol ko doon. Ay, may maganda rito. Tingnan. Tingnan, may maganda rito. Kaway, ma'am, kaway. Ayun, ang ganda ni ma'am. Di ba, papagamot din yan. Nakita kayo maganda. Kaya, babush, mga idol.